Pitong Pilipino ang pinaghahanap ngayon sa gitna ng bakbakan sa Israel. Kumikilos naman ang Embahada ng Pilipinas sa Jordan para ilikas sa mga Pinoy sa Gaza. Nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang.
Ito ang video na natanggap ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A mula sa Filipino community sa Southern Israel. Maririnig ang sigawan ng mga tao. Makikita ang isang lalaking nakaupo sa loob ng sasakyan. Siya ang O F W na umano'y dinukot ng mga Hamas fighters. Kinilala siyang si Galianor Pacheco, isang caregiver.
Nakalagay doon na yung asawa ko.
Ang kanyang asawang si Clarice ang positibong kumilala sa mister. Kwento ni Clarice sa News five, nakatanggap pa siya ng chat mula sa kanyang asawa nitong Sabado. Nag-abiso pa raw si Galianor na pinasok na ng Hamas ang kanyang pinagtatrabahuhan sa lungsod ng Ashkelon. Ang Ashkelon ay nasa labintatlong kilometro ang layo sa hilaga ng Gaza Strip na siyang kuta ng Hamas.
one twenty-eight po yung last na chat niya, sir, pero tulog pa po ako noon. Hindi ko na po siya nakausap, pero may message po siya sa akin na pinasok na daw po sila. Sa totoo lang, hindi na po ako, hindi na po ako nakakatulog at nakakakain. Parang hindi na po ano, nagugutom sa kaiisip ko.
Ganon kaya.
Sa ngayon, inaalam pa ng O W A kung nasaan si Pacheco. Maging ang Israeli Embassy sa Pilipinas, hindi pa matiyak kung totoo ngang dinukot ang ating kababayan. Sa huling datos naman ng Department of Foreign Affairs, pito na ang kabuoang bilang ng mga nawawalang Pinoy sa Israel. Habang higit isandaan at anim na pung O F W naman na nasa Gaza Strip ang nais na ring marepatriate. Dahil dito, pinakilos na ang Emergency Management Team ng Philippine Embassy sa Jordan na siyang responsable sa mga Pinoy sa Gaza. Makikipagtulungan sila sa mga Israeli Authority para maidaan sa Israel ang mga ire-repatriate na O F W mula Gaza patungong Jordan. Bumuo na rin ng hiwalay na special team ang O W A para paghandaan ang paglilikas sa mga Pinoy sa Gaza. Nagtayo na rin ng war room ang O W A sa kanilang tanggapan sa Pasay para sa mas pinaigting na pagbabantay sa sitwasyon ng mga Pinoy na naipit sa giyera.
Leonor uh, Alianio, Alianio Pacheco. Kung ano yung pangangailangan niya, basta sila ay nalikas. Dito nakaredy lang tayo for full clearance para mailikas natin yung ating mga kababayan. We can bring them all to Tel Aviv.
Sa kabila ng tumitinding gulo sa pagitan ng Israel at Hamas, hindi pa naman daw magpapatupad ng full deployment ban ng D F A sa Israel. Pero nagpalabas na ng travel advisory ang Pilipinas para payuhan ng mga Pilipino na huwag munang bumiyahe pa Israel.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.